Inihayag ngayon ng Philippine Coast Guard na aabot na sa 10,000 trolls ang kanilang namomonitor na nagpapahayag ng pagtutol sa claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa isang forum, sinabi ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng PCG para sa West Philippine Sea, nang simulan nila noon ang kanilang Transparency Initiative, aabot lang anya sa 1,000 trolls ang kanilang namomonitor. Pero ngayon, biglaan niya itong lumobo sa 10,000 social media accounts ng mga troll ang kanila nang namomonitor na kinukontra ang posisyon ng pamahalaan sa WPS. Sinabi ni Tarriela na nag-ooperate ang mga troll na ito bilang mga influencer o initiator, disseminators o kaya naman ay mga reposter. Ayon kay Tarriela, iginigiit ng naturang mga troll na ang Pilipinas ay walang legal na basihan at lumilikha lamang ng tensyon sa West Philippine Sea. Maliban dito, inaatake rin ng mga troll online ang mga opisyal ng gobyerno na nagsusulong ng posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea.